April Boy Regino, OPM icon. Sabi ko nga ngayon, ikaw na ang anak ng OPM. 5 years ago nga ay iniwan tayo ng daddy mo. Do you remember a conversation you had together? And if you do, ano ang pinag-usapan niyo?
Oh, sobra. Sobrang hindi ko po makakalimutan lahat ng huling mga conversation namin ni Dad.
What were you talking about?
Yung sabi niya sa akin, "Anak," kasi nasa Amerika na po ako, di ba? Umuwi lang po ako dito sa Pilipinas. Sabi niya, "Anak," sabi niya sa akin na, "Balik ka na ng Pilipinas," sabi niya. Hindi, ano, sabi niya, "Anak, balik ka na dito. Alam ko, mas masaya ka dito kasi mas mahal mo yung music." Sabi niya gano'n. Sabi niya, "Kumanta na ulit tayong dalawa." Sabi niya, para tayong Batman and Robin. Yun sabi niya. <laughs> Sabi niya, "Wala tayong iwanan." Ganun sabi niya sa akin nung panahon na yun.
Oh.
Sabi niya, "Tayong dalawa ang laging magkasama. Kakanta tayo, gagawa tayo ng mga kanta, gagawa tayo ng mga awitin, paparinig natin sa mga recording studio para kumanta na ulit tayong dalawa. Kamamo ko, wag mo akong iwan." Yun sabi niya sa akin talaga nung time na yun eh. <laughs> "Wag mo akong iwan, wag mo akong iwan. Ano, gusto ko kasama kita laging mag-perform." Yun talaga yung huling-huling hindi ko makakalimutan kay Dad. Kasi ngayon, ang hirap na eh. Parang ano eh, kahit ngayon napagpatuloy ko yung pangarap namin na makabalik ako sa music, parang kulang na. Kulang na kulang na siya. Pagka, siyempre, kakanta ako sa stage, mapapasaya ako ng tao, pagka minsan napapalingon talaga ako, minsan sa kanan, o sa kaliwa, kasi lagi siya nandun eh. Dalawa kami nasa stage eh. Ngayon, ako na lang eh. Kaya, kahit na may ano, kahit na maraming dumadating minsan na opportunity, ngayon, nakuha ako ng GMA, parang, mas maganda siguro sana ako nakikita niya. Di ba na, well, ako, proud kasi siya sa akin eh. Kasi nga, sa kanya tinuro lahat ng pagkanta, paano maggitara, paano marap sa entablado. Tapos ngayon, kulang na kulang, lalo na kapag gumagawa po ako ng kanta. Eh, maggitara po ako.
Sa kanya ko po kasi lagi pinaririnig yung kanta ko. Ngayon ano, wala na. Wala na yung pupunta ako doon na magsasabi sa akin, anak, ang ganda ng ginawa mong kanta. Ngayon, wala. Hindi ko alam kung tama ba yung mga ginagawa kong kanta o hindi kasi siya yung nagsasadya sa akin kung anak, ito palit natin lyrics dyan. So, yun. So, sorry, Tito Boy, naiyak ako.
Well, no, but in a very special way, sigurado ako na hindi ka pababayaan. Nandyan lang yan.
Ayun nga, maraming maraming salamat nga po kay Dad kasi kahit wala na siya, yung pangaral niya nabuhay sa akin po.
Binabantayan ka. Nandyan sa puso.
Alam ko, ginagabayan niya po ako ngayon. So, thank you po sa daddy ko sa pagpapalaki sa akin. And siyempre, sobrang thank you po sa Panginoon Diyos natin kasi hindi niya kami pinababayaan ni Mami. Lagi pa rin kaming, ano, alam namin na mahal na mahal kami ni Dad sa ni God.